So yo, what's up mga brad, itong video na to ay papunta po kami mag-shipment. Sundin nyo lang itong video namin mga brad dahil pagkatapos po ito namin maisip ay pupunta po kami sa mga tindahan ng mga amplifier, mga speaker. So sundin nyo lang itong video na to hanggang matapos para makita po ninyo kung saan po kami kukuha ng mga murang amplifier, mga murang speaker. So dito ninyo makikita sa video ito. So yan, idiskarga po muna namin to. At pagkatapos namin dito mga brad, pupunta na po kami sa bintahan ng mga amplifier at mga speaker. Oy, dire! Huwag ka kadumdum, manililili! <laughs> So sundin nyo lang po itong video na to mga brad para makita po ninyo kung saan po kami kukuha ng mga speaker at amplifier. So ngayon, una po naming puntahan ang Golden Marketing dahil may in-order na po kami doon na dalawang D12 na 1,000 watts. Andito na po kami sa Golden Marketing. So pick up na lang po kami dito mga brad dahil tinawagan na po namin to. So ayan po ang pinipick up namin sa Golden Marketing mga brad. Ayan, madali lang po kami doon dahil tinawagan na po namin to. So ayan, meron nang nakapangalan sa amin. So ngayon, ang sunod po namin puntahan ang Masias. So meron na naman po kaming in-order sa Masias. So ngayon, nandito na po kami sa Masias Electronic. Ayan, isang Grand Slam na 1,000 at dalawang Live 18. Ayan, tapos na po kami dito sa Masias Electronic Part and Supply. So ang sunod po naming puntahan ay ang Cebu Audio or Eclipse dahil meron po kaming order doon. So yan, madali lang din dito dahil tinawagan na po ito namin. So ayan po ang kinabuhan sa aming na-pick up mga brad. So ayan, galing po kami nag-shipping. So shout out po sa nag-order nito. So ayan, ito po ang Grand Slam na 1,000 mo sir, Mr. Janet Duran ng Tagbilaran, Bohol. At sa iyo naman Mr. Customer, taga Bohol pa rin. Hindi ko natandaan yung pangalan nito. Bali, complete po to. Dalawang SRX na clone at itong GX7 UB. At ito naman Mr. Customer ng Carmen Norte ng Cebu. So ayan na po ang para sa inyong mid. So ayan na po ang para sa inyong mid high. At ito po ang para sa sub. So ayan, yan po ang para sa sub. At ito po, kasama po to kay Mr. Customer ng Tagbilaran, Bohol, Mr. Janet Duran. Mr. Janet Duran. So ayan, kasama po to sa kanyang order na Grand Slam 1,000. Ito, D12 po to. At ito pa, hindi pa na-diskarga. Ito po ay kasama po to sa order ni Mr. Customer ng taga Carmen Norte ng Cebu. So ayan po, live po ang brand.
MCB Cebu Box Maker.
So yo, what's up mga brad? Ang dami po kaming isi-set up ngayon. So kami po ay magpasasalamat unang-una po sa ating Panginoon. At pangalawa, sa inyo po mga customer, maraming salamat po sa inyong pagtiwala po dito sa amin. Pero kami po ay lubos nagpapasalamat sa ating Panginoon nang dahil binigyan po kami ng walang sawang customer. Isi-set up po namin to ngayong gabi dahil ay Naka-schedule po to bukas delivery. So ayan po ang pangwalo. Bali, walo po ang isi-set up namin ngayon. So yan, sinimulan na po nila. Yung dalawa, okay okay na po. Tapos na. So ito na lang po ang anim. So ang pang-apat ay sinimulan na po.
MCB Cebu Box Maker.